Hello mga kamanolo, welcome po muli sa aking channel. Ito, paalis kami, papunta po ngayon ng Basa. Kasama ko si Foreman Harvin, ayan.
Ba daw yan?
At si si Boss Joy. Ah, kaway kaway.
Shout out.
Boss Joy, dalawang kapangpangan kapalin ang kasama ko.
Ah,
Siyempre, kasama yung poging-poging namin taga Cebu, si Boss.
Carbon.
Si Boss Christopher. At ang aming favorite friend driver is Ahmad.
Driver. Ahmad
Ah, ah, from Pakistan. At siyempre, may dadaanan ulit kami. Dadaanan namin si Sir. Kaya malamang siksikan kami rito mamaya. <laughs> Kasama namin si Sir, uh, taga Albay. Uh, shoutout sa mga taga Albay dyan. Sir Ronnie na Q C Department.
From abroad.
Paba, papunta na kami sa, siyempre kasama yung poging-pogi namin si Foreman. Binata yan, shoutout sa mga dalaga dyan. Sabi niya.
Sabi ko.
Pero ako nagsabi. <laughs>
Inutusan, inutusan niya lang.
Ah, pabiyahe na kami. Oh, shoutout muli, Merry Christmas sa inyo.
Shout out, shout out.
<laughs> Ah, mga kamanolo, dito na po ulit kami sa bayan. City pala, city, hindi pala bayan. <laughs> At ayan, Bellagio Mall. Ah, parating na naman po kami ng city sa loob ng isang buwan. Ito na yung mga kasama ko. Pupunta kami sa padalahan. Alam niyo naman, pag bumababa kami, padalahan muna ang inuuna bago mo, bago ang lahat. Kaya tayo. Kaya medyo maaga-aga pa kasi alas siyete medya pa lang po. seven thirty rito. Maaga po kasi umalis kami. Ng six forty kami umalis ng kampo. Ah, sir.
Para namin yung presyo, syempre.
Ay, wala na kami. Yung iba kasi may ibang pupuntahan. May mga ibang bibilin.
Eh, gano'n lang. Oh.
Kaya kanya-kanya. Saan tayo mag-shopping?
Eh, pagkatapos magpadala, silip, silip, lang, silip lang muna tayo sa Maka.
Wow, shopping, ano? Ayun.
Tapos, punta tayo sa Listo.
Sino sa mga ka?
O, para makumpara natin yung presyo.
Ah, oh, sige, sige. Oh, sige, sige.
Oh, yan na, sige, maaga pa naman.
Ito, palabas kami ng parking, ano, parking area. Ayan. Ah.
Kaya na mga alas otso, alas otso.
Ito na yung pinaka-sentro ng eh, Bata.
Hindi pa yun eh. Katapusan.
Oh, unang araw. Ah. Maaga pa kaya wala pang ganong.
Maaga tayo ngayon, no?
Pero mamaya yung mga bandang alas nuwebe, halos wala. Hindi na makadaan yung mga sasakyan dyan sa dami ng tao.
Yan. Yan, dami mais oh.
Daming mais nila dito.
Mais, mais. Ayan. May mga nagtitinda rin sa mga bangketa. Oo.
Medyo waiting lang yung iba pero
Ayan, dito po muna kami sa pakpak. Baka sa chicken wings, baka kami maubusan. Mahirap po. Malaking bagay po kasi yung ano. Ayan.
Sa'yo ba sila?
Ano, apat akin.
Para isang ano.
Ma'am.
Ah, dito tayo sa, sa aming suking Pilipino.
Yun sir pala, babalikan ko lang.
Yan. Kabayan.
Pag-isay na lang boss. Ah, sige sir, sige sir.
Balikan na lang natin.
Bali, apat sir. Ay, dalawa. Sige boss, salamat.
Apat, isang ano sa akin.
Oh, isang baka tapos ano. Oh, twenty po, okay.
Ito, pakpak sir, oh.
Salamat. Ano to?
Ano yan?
Backbone sir, backbones po, backbones.
Backbones. Puro likod pa ng manok. Ito yung pakpak yan.
Bali, five real po. five real po, five real.
Lima rin, lima.
Puro five real lang.
Puro five real ha.
Oo. Yung baka, fifteen. Karne pala ng baka kasi baka malaki.
Baka tumakbo pa yun eh.
<laughs> Ayan.
Balik, twenty-five po.
Bali yan yan. Opo, twenty-five.
Okay na sir.
Kasi apat na pakpak po binili ko at isang backbone. Ayan.
Opo, boss.
Ang isang buwan na naman po yan.
Meron po akong plastic na blue dito, boss, kung gusto niyo.
Isang ano lang, isang...
Ilagay niyo natin, dyan lang ilagay niyo.
Oo. Iwan na lang po muna namin.
Kasi magpadala naman tayo, di ba?
Hmm.
Tapos balikan lang natin.
Papa, papadala tayo?
Uy!
Papadala tayo?
Ah, papunta na kami sa padalahan. Dahil nag, nagpa-reserve na kami ng ano doon. Ito kasama ko yung big boss namin.
Ako, di ako papadala.
Sana.
Nakalimutan ko muna yung pamilya ko.
Sana all. <laughs> Kalimutan.
Ako yung nagpagod, tapos sila lang makikinabang.
Ayun lang. <laughs> At ay papunta sa padalahan na ma nagpa-reserve kami kasi maubusan eh.
Mais, mais.
Oh, mais daw, mais, mais.
Baka mamay.
Maraming mais. Tayo, <laughs> Bago, bago.
Bago, bago. Bago, bago.
Eh, bago daw mais. Eh. Ibang lahi. Halos ang ibang lahi rito, mga marunong na magtagalog. Ayun, sa kabila. Ayan, pagkatapos po namin padala, eh, sa grocery naman po kami. Ayan, dito na po kami, mga pita ko sa padalahan. At siyempre, bawal din po ang camera, kaya hanggang dito na lang po muna sa labas, ha. Ayan, pasok na kami. Ayan mga kabanonong, pagkatapos, ayan, resibo na lang po hawak namin. <laughs> Wala na.
Yung pera, pahiram pa na sa
Wala, wala na. Totoo. Tulad ng sabi, sabi ko lagi, wala na po kami overtime, kaya puro budget na lang po talaga. Hirap po talaga, napakalaking bagay po ng overtime puro sa, sa amin. Ah, ngayon, papunta kami sa grocery muna tayo, bago tayo kumain. Sabay uwi. Yan lang buhay namin dito.
Pagkapadala, grocery, kain, sabay uwi. Hindi na po kami nagtatagal dahil wala rin naman kami itatagal <laughs> na mag-ikot-ikot. <laughs> Ayan. Hindi naman, papasok na kami ng groceryhan. Ayan. Ayan, kukunin na po namin yun.
Para magsisit, dyan na sila dumaling mo.
Ah.
Dali mo
Oh, mabigat yan. Hiwa-hiwalay mo.
Ah, dali mo na sa sasakyan.
Kasi uh, dadalhin na po namin sa sasakyan para ano, at hindi na po kami
Sige muna ako dali.
Ang kachoy, eh kamangan.
mag-grocery sa, sa ibang supermarket po kami mag-grocery, kaya dadalhin na namin doon para di na namin balikan dito.
Na? Paray mo. Kain-kain din kung may time.
Hoy, Cha, yung ano mo?
Kasi may, sabi, kasi may sabi ni Aroni dito.
Ah!
Hindi, hindi na, na, tignan. Dadalhin ko na to.
Nagpagawang chicken wings kabayan baka.
Ano sa inyo yan?
Alam ba sa labas yan ni Yan
Ayan. Ayan. Galing po kami sa bilihan ng pandesal kaso po kulang. Ah, mamaya para alas nuwebe ang, ang ano ng pandesal, kaya babalik na lang kami.
Doon tayo sa gusto.
Ah.
Ayo? Oo, ikaw.
Dadalhin muna namin to doon sa sasakyan para mamaya din na kami babalik.
Sa
Dito kami sa parking.
Iba kasi dyan, medyo mahal yung bilihin doon.
Na namin. Babalik kami doon sa,
Saan tayo kain mo?
ewan ko sa inyo kung saan nyo gustong kumain. Diyan ba tayo mamimili?
Eh,
Dilagyo?
Ako din ako sumaka.
doon daw siya sa baka.
May bibilin kasi ako doon.
O sige, sige.
Saka malapit sa bilhin ng gamot.
Ah, sige, sige.
Pag-grocery, dito na tayo magkita na.
Dito muna ako, try ko.
Sasakyan na naman, tapos kain na.
Oh, sige, ilagay stop. Oh, tapos kain daw. Yan, yan, tama yan.
Ah, sige, sige.
Oh.
Oh, mga kabanonong.
Na naiwalay si Foreman. Kasi may doon siya sa kabilang supermarket. Kami dito, mag-try ko rito. Kung medyo maganda-ganda mga bilihin.
Umabot pala.
Ah.
Hindi, mas mura dito ang, kasi gatas lang yung bibilhin ko. Mura ang gatas dito.
Ito kahit papaano, sa isang buwan makakita kami ng mga building. <laughs> Ng mga mall. <laughs> Yun nga lang, oras lang tinatagal namin dito. Mga matagal na yung tatlong oras sa amin, apat, ganyan. Wala pa yata apat eh, no?
Wala nga po.
<laughs> Hanggang tatlong oras lang kami.
Tatlo pa na oras.
Kasama na biyahe. Sabay uwi. Kaya, eh, nakakita rin ng dekorasyon ng pamasko. <laughs> Sa tanang buhay ko, ngayon lang ako nakakita dito ulit.
Kaya nga, mayroon na sila na.
<laughs> Meron na rin sila. Ayan, advance Merry Christmas sa inyo lahat. Ganda oh. Nakakita rin tayo ng ano. Ayan, dito na tayo sa loob. At tayo mamimili na ng mga sardinas. <laughs> Ito lang ating ano. Kasi konti lang po ang ating bibilin. Ah, natin na si Boss Tuper. Ayan. Bilhin mo na lahat yan, boss.
Ito, maganda sa to yung uwi ba?
Body lotion. Magkano ba yan? dose lang, mura lang oh. Mura lang po siya, twelve. Bali thirteen lang siya, thirteen real. Yan, medyo nanibago kayo sa ano kasi bago po itong supermarket na pinasukan namin.
Dito yung gatas.
Hindi, bago lang pala kami pumasok dito. Ayun, ayun yata. Oh. Isdaan?
Gatas ba?
Kasabay ko to si aking big boss. Eh, wala ibang gusto kong bilhin kaya po pupunta tayo sa kabilang supermarket. Bayaran na lang po muna natin to. Ang aking big boss, sa dami pinamili oh. Sana all. Mandar ba yan?
Walang makina, boss.
Wag, wag, wag mong persahin. Baka duguin.
Ewan, ewan, ako nga, ewan ko, bumili ako ng ganito eh.
Ano? Huwag ka na sana bumili. Eh, lagay na natin.
Meron eh.
Yun lang.
Hindi, wala akong bigas.
Wala kang bigas.
Di, di na kakanin.
Eh, doon na tayo sa tindahan doon sa kampo.
Di, di, di na kakanin.
Eh, lang po yung ating napamili rito dahil yung iba wala yung gusto kong bilhin. Kaya doon tayo, babalik tayo ron sa ating kong pinagbibilhan na supermarket. Ayan. Mga Banonong, ito na po sila, tapos na po sila. Wala iba ko doon, punta ako sa ano, kabila.
Saan tayo punta, Dora?
Okay, lagay muna natin ito. Ah, andito na napili. Ito lang po napili ko dahil yung iba wala pa akong ibang. Ano yan, jacket?
Ha?
Jacket?
Hindi.
Ano?
Barko.
Ah. Tama ko si Big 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 Boss. Joy. Nasa taas po tayo. Bakit po tayo? Pa, palabas na po tayo ng itong supermarket. Papunta kami doon sa pa, parkingan doon sa uh, kaibigan namin driver ng Pakistan. Ah, ah, Banonong. Ah, sabi sa inyo, pag medyo oh, patanghali na eh, may marami ng tao. Kanina medyo maaga pa, kaya wala pang gaano tao ngayon. Ito na, ang kasag traffic na.
Hindi. Pababa doon sa
Balik po kami doon ulit sa kabilang supermarket. Hmm.
Yung pila.
May limit kasi dyan eh.
Ayun, dami oh. Tambay. Siguro ito pag araw ng Biyernes. Ayan, nakita ko may, may pandesal ba? <laughs> Inabot ko si Por, ayan.
Oh!
<laughs> Bumalik ako.
Tinignan ko, baka meron eh.
Kaya nga eh. Ah, bibili tayo ng pandesal, ha?
Tapos na kayo mag-grocery? Tapos na kayo mag-grocery?
Hindi, balik ako sa ano. Oh, di doon. Kaya lang, wala ibang gusto kong bili. Kaya punta ako sa kabila.
Five to five real.
Ayan, may pandesal na. Hindi yan malaki. Dito po kayo bumibili madalas ng pandesal. Ayan, five real lang po. Hindi mahirap po pag marami. Maganda yung halahasa, saka mura yan. three real lang, isang kilo.
Oo, oh, ayos na to.
Okay siya.
Kaya kaya, mo to, mamaya mag ano din ako, mag-grill din ako dito.
Tayo ha. Mura kasi ngayon. Bili rin po tayo, bili rin po tayo ng bangus. Ayan. Magkano? Ayun, dalawang piraso lang.
May yellow pin.
Para makatikim naman pa tayo ng ibang ulam.
Ah, Nico, Nico. Ah, pare.
Ayun.
Pare, to, pare.
Lalaki ng tilapia. Pero medyo mahal eh. <laughs> Ano po yan? Kasi isang kilo yun, sumalamang dalawang piraso. Ayun, twenty-three, oh, lampas ang kilo. Ito na po yung ating nabili. Dito. Ah, medyo mahaba pong pila, kaya mag-aantay po tayo rito, ha? Ayan. Ano yun dito? Dati dito chocolate to, ngayon iba na. Hello mga kabano, ito na kami sa aming kaibigan Sadiq, Pakistani Ahmad, the number one. Ah, ay, duba, duba.
Duba, duba. Ah, duba, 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 duba.
Duba po, mataba yan. Duba. Aming big boss. Yan. Bye-bye na po, mga kabanulong. At tayo po ay... Oy, kamay! <laughs> Ayan. See you next month na naman, mga kabanonong. Sa muling pagkikita natin. Ayan, Foreman.
Maraming kain namin.
Uy, ang dami tinapay, ang dami pandesal. Oh. Pandesal E G, Jada pandesal. Ayan, oh, sir. Ayan, pababa na si sir. Kukunin na yung mga gamit ni sir. Oh, baka may naiwan ka pa dyan, sir.
Pulo yung ano ah.
Kanya-kanya, ano.
Sa akin pa ba ito?
Ito yung sa'yo, no? Ilan yung sa'yo, par?
Tatlo.
Oh, ito nga.
Ayan, party-party na kasi baka magkaano ng ano.
Sabi, walang kawala eh. Ma maka yung sa akin eh. Kami maka nga po, boss, no?
Ay, hindi ito sa akin. Sorry.
Ito pero yata yan.
Ay,
Tinapay mo na, pandesal sir.
Hindi, meron na kami.
Ah, may, ano, wala daw siya, wala.
ipin.
Hmm.
Okay na?
No.
Hindi, tingnan, check nyo, check, check. Baka ano.
Baka may, parang
Ano?
may binibit ako dito.
Yung bigas?
Oh.
May maka ka rin?
Tama naman yun. Oo. Puro makato eh.
Kaya mo baka, baka nagkapalit. Sana.
Ayan, noodles, ayan.
Isda kanino to? Maka.
Akin yan.
Kaya ito?
Hindi, okay lang.
Akin yan, isda.
Okay na? Oo.
Okay na, okay na.
Tingnan nyo na lang kung meron.
Oo.
Hindi ko rin natandaan eh.
Hindi, luto na lang namin.
Oo, sige.
Eh, lilipat ko rin naman doon. Balikan mo.
Okay, sige.
Ah, sige.
Balikan mo na lang.
Ah.
Next month na ulit, sir.
Okay, sige, sige.
<laughs> Mm.
Salamat.
Manonong, nandito na po kami sa aming kwarto. At kasalukuyan na po kami nag-aayos ng mga dapat na paglalagyan. Aming freezer, ayan, aming freezer. Medyo maluwag na po kasi uh, dahil wala, dalawa na lang po kami ni Foreman. Ayun, nagtapon po ng basura. Ang kanyang pinamili ni Foreman, uh, kanyang ayusin. Yun na rin po ang aking mga pinamili. At tayo maghuhugas na rin po ng isda na ating biniling hasasa at bangos. Yan. Andito na lang sa muli pong pagkikita sa susunod na bayan. <laughs> Susunod na pagbaba namin ng bayan. Bye-bye! Ingat at God bless.
Mas.
Merry Christmas po pala sa inyo lahat. Bye-bye!